Guys.
Ah, ito, mag-slice tayo guys ng kamatis, bell pepper, sibuyas.
So, ang gagawin namin ngayon,
Ilagay natin dito guys.
ang tawag nito, ang ang tawag nito, ang tawag nito ay Lettuce salad.
Salad.
Ah, Lettuce salad, strawberry, Lettuce strawberry salad.
Mm.
Ano pa? Oh, may saging pa.
Mm.
So,
<laughs> Yan na. Tapos, isunod natin ang cucumber.
ayun na, nakaslice na pala yan.
Na-slice na yung cucumber.
Mm.
Ah, ito na naman ang sunod guys. Strawberry.
Strawberry, strawberry. Ah, strawberry, wow, lami, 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 nami, namit, masarap.
Strawberry. Slice natin guys.
Yan. Sarap, masarap.
Para masarap.
Mm, sarap.
Mm.
Ay, sarap.
Para masarap ang
Pwede, pwede, pwede patakim. <laughs>
maya na, huwag ka munang tumikim. Mm.
Ah.
Sarap yan. Mm.
Sarap. Mata matamis yata. Ah, matamis ba yung ano mo? Be, matikim, matikim. Pwede tikman.
Tikman mo.
May atuloy to. <laughs>
<laughs>
Eh? Mm. Mm.
Sarap.
Mm. Cameraman, tikim.
Mm.
Hindi pa tapos, kakain na. Mm. Hindi pa tapos, kumakain na. Ayan.
Okay na. Okay na guys.
So, kasama ba ito sa ano natin? Kasama ba sa, ha?
Hindi na. Hindi na ah.
Hindi na?
Anong lasa niya? Tamis at saka ano.
Ay, hindi na pala kasama to. Ibig sabihin, amoy-amoy na lang to.
<laughs>
Oh, amoy-amoy na lang, ganyan. Banana. Oh, pero may, may, may bawas na, oh. May bawas na. Diba? Akala ko may kasama dito yan. Hmm.
Hindi.
Diba? Hindi pala? So, anong tawag ito? Ano, anong saging to? Ikaw, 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 anong tawag to?
Banana.
Banana. Banana, ang banana kasi maraming klaseng banana.
Lakatan yan.
Lakatan.
Mm-mm.
Hmm. Lakatan pala. So, ngayon, sige, di pala kasama ito. Hmm?
Lagay mo dun.
Ha?
Lagay mo dun.
Ilagay ko?
<laughs> Ah, tapos,
Okay. Anong next? Anong next?
ito, lettuce.
Ay, litos. Mm. Litos puriatos. O, so, ano to niyan? Ano? Litos. Hmm? Pwede tikman sa habang ina-slice? Tikman yan.
Oh, tikman mo.
Wow, sarap talaga no. Ito na, ito na, ito na yung mga kwan. Ito na yan. Oh, oh.
Mm.
Ah. Saan nalagay nito?
Ganda.
Ha? Sarap. Ano, di ba maraming klase ang litos?
Mm.
Maraming klase, no?
Mm.
Ilang klase yan? Tatlo yata, no? Yung parang pizza eh.
Buk naman yung sinabi mo isa.
Ano pang, anong, ano pang, ano ipanghalo dyan? Ano pang ipanghalo? Ano pa?
Mayonnaise.
Mayonnaise. Mayonnaise. Yung, yung bulkan.
Mm. Yung <laughs> ladies cheese na.
Bulkan, <laughs> mayonnaise. Mayonnaise. Bulkan. Bulkan yata. Ha? Bulkan?
Mm. Yan na. Tapos na. Mm. Balik mo to dun.
Balik.
Oh, yan na. Tapos na.
Ha?
Mm.
Oh, halo na. Ano pang halo?
Lagyan natin ito. Mm. Lagyan na natin ng ano.
Ay, sarap! Up, up, up.
Ito
Dapat itong nilagyan mo sana, oh. Ito, oh, malaki.
Ayan lang.
Kaya lang, wala pang hugas. Okay, ito.
Okay na.
<laughs> May, may pasayaw. May pasayaw ba, guys? May pasayaw. <laughs>
Ilagay natin ito para marami. Kunin, kuha ka ng tinidor. Ihalo natin.
Tinidor, tinidor, tinidor. Oh, yeah. Okay.
Dalawa.
Ang late naman yan. Dapat yung ano sana.
Tama na yan.
Ito, oh.
Tama na.
Ang pangit ng lasa niya.
Natamaan ng mukha ko dyan. Hmm. Ito na.
Ito na, ito na, ito na.
Hmm.
Tingnan na natin to.
Eh, ano natin yun na ipaibabaw natin yung ano, strawberry para maganda tingnan.
Ha? Sige nga, sige nga. Pag ano mo.
Akin na.
Oh.
Ito pala.
Sige.
Saglit lang ate. Sige, sige.
Halo, halo, halo.
Mga laglag pala to.
Sinabi ko nga, iyon, iyon, iyon.
Yun na lang yun. Mix na natin ito.
Yan, hinalo na. May kasamang sayaw.
Mahirap.
Ah, may kasamang sayaw pa pala.
Yan na, yung strawberry na.
Para may effect. Para may effect.
Busin mo to ha.
Ha?
Kailangan maubos mo to.
Ay, tikman na natin to.
Hmm, sige, tikim.
Eh? Tikman natin, tikman natin. Kung gaano kasarap yung ano no. Ito, ito yung strawberry. Tapos, ito yung, ha?
It, I love it. I want some more of it.
Harap?
Mm.
Hmm.
Mm, diba? Mm. Mm.